Ang mitolohiyang Persian ay batay sa relihiyong Zoroastrianismo. Ang relihiyong ito ay nagmula sa mga ideya ng isang pilosopo at propetang si Zoroaster. Naniniwala ang Zoroastrianism na maraming mga Diyos at Diyosa, ngunit lahat sila ay pinamumunuan ng isang tunay na Diyos na si Ahura Mazda. Sinasabi rin ng paniniwalang ito na mayroong iba't ibang mga Diyos na pinamumunuan ni Ahura Mazda na gumagabay at pumoprotekta sa sangkatauhan laban kay Angra Mainyu na tagapagdala ng mga banta at impluwensya ng madilim na puwersa. Pinaniniwalaan sa mitolohiyang Persian na laging may mabuti at masasamang panig, ngunit sa huli, ang kabutihan ay mananaig laban sa kasamaan o kadiliman. Ang pangunahing tema ng mitolohiya ng Persya ay ang labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang isa pang tema na matatagpuan sa mitolohiya ng Persya ay ang paghatol sa kabilang buhay ayon sa kanilang mga gawa habang nabubuhay. Ang mga may dalisay na espiritu lamang ang muling isisilang sa mundo, habang ang maruruming kaluluwa ay masusunog sa apoy. Sa pamamagitan ng pagsunod sa landas ng katotohanan at katuwiran, ang mga tao ay maaaring maging mas malapit kay Ahura Mazda. Upang gawin ito, hinihikayat ang mga tao na maging matapat, mapagkawang gawa, mahabagin, at maging mabuti sa kanilang pag-uugali. Isa sa mga pinakarelihiyosong sibilisasyon ang sinaunang imperyo ng Persya na kilala sa pagkakaroon ng iba't ibang mga sinaunang Diyos at Diyosa. Ang kanilang mitolohiya ay binubuo ng maraming umiiral na mga Diyos at Diyosa, ngunit lahat sila ay pinamumunuan ni Ahura Mazda. Si Ahura Mazda ang pinuno ng labing isang iba pang mga Diyos. Ilang mga Diyos at Diyosa ng mitolohiya ng Persya. Ahura Mazda, Diyos ng kabutihan, lumikha ng lahat ng bagay at ang pinakasinaunang Diyos ng Persya. Nilikha niya ang langit, tubig, lupa at buwan. Angra Mainyu, Diyos ng kasamaan, ang masamang Diyos na naglalayong sirain ang lahat ng nilikha ni Ahura Mazda. Mithra, siya ang may pananagutan sa pagbabago ng mga panahon. Kilala siya bilang Diyos ng pagsikat ng araw at pagkakaibigan. Havarkasata, ang Diyos ng araw, responsable sa pagbibigay ng kabuhayan sa mga tao at pagbibigay buhay sa kanilang mga pananim.
Ardvizura Anahita, ang diyosa ng pagbubuntis, tubig, kalusugan, pagpapagaling at karunungan. Narito naman ang katangian ng mitolohiya ng Persya. Ang pangunahing tema ng mitolohiya ng Persya ay ang labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Binubuo ng tradisyonal na kwento na tumutukoy sa mga kakaibang mga nilalang at sinaunang pinagmulan. Binibigyang diin ang mga kaugalian ng lipunang kanilang kinabibilangan. Pumapaksa rin sa mga kaugalian sa pagharap sa mga mabubuti at masasama, mga aksyon ng mga Diyos at mga karanasan ng mga bayani at kakaibang nilalang. Nakabatay ito sa parusa at digmaan at puno ito ng mga nakatatakot na halimaw.